Yung Aksyon Dapat ang magiging C C T V nyo sa paggogobyerno. Isisiguro ng Aksyon Dapat na matino yung proseso para mabigyan ng sapat na budget yung mga programa at proyekto ng gobyerno tungo sa komportableng buhay ng mga ordinaryong Pilipino. Kami ang magiging C C T V nyo sa paggogobyerno. Kailangan mabusisi natin yung budget na yan at tignan natin kung matino ba yung proseso para ilagay yung pera sa mga serbisyo na kailangan ng bayan, katulad sa problema ng kalusugan, edukasyon, trabaho, kabuhayan, negosyo, kalikasan, protektahan, siyempre kapayapaan.